We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on.
Kuya, dito na lang po. Sa likod po.
Eh, atras-atras lang dito. Para hindi niya yung mga makikita. Kaya
Ah, mga kaisan, inihabilin po muna namin dito kay Kuya. Ah, Kuya, magkano sa parking dito?
ay, one fifty.
Ah, one fifty. Babayaran na po namin o mamaya na.
Mamaya na.
Yan, si Kuya po.
Pag-uwi na lang ninyo. Hmm.
Kuya, hello po muna.
Okay. Hello.
Ah.
<laughs> Nagba-vlogger ah.
Oo. Mga kaisan, kain lang po kami ng uh, mabilisan. Ginutom po ay. Ano, kain muna tayo.
Ako yan. Kuya, bilisan mo, paalis na daw.
Alis daw ba?
Oo.
Ah, mga kaisan, abot pa kami. ten thirty po ang alis. Ay, siya nga, ano, naatras na. Tara, tara, tara. Papunta po kami ng, uh, uuliin po namin ang uh, isla ng Cagbalete. Doon sa kabilang isla. O, ito, naatras na nga. Tara. Nakalis na po.
Di pa, di pa. Mapa three minutes pa.
Ah, sige po. Kaya mga kaisan, punta lang po kami doon sa kabilang isla. Explore lang po namin dahil nung pumunta po kami din eh, sobrang bilis po ng oras. Doon na po namin kakainin yung aming pagkain. Paalis na po.
Eh, pa-permo muna kayo dyan.
Ay, meron na po.
Ah, meron na.
Oh, nakapirma na po.
Sige, sige.
Ah, sige. Tara, tara, tara. Butoy, tara. Ay po si Kapitan, kaya lang po palang inaantay. What's up mga kainsan? Ah, mga kainsan, magandang uh, tanghali po. Ay, napatakbo kami ni Utoy din eh.
Oh, relax relax muna mga kaisan. Ay ang, ang challenge namin ngayon mga kaisan, kasama ko si editor, ikut ikutin po ang buong isla ng ano, Cagbalete Island. Ayan. Ay kay namay, mamayay kulay sinukman eh, ang aking baraso. Pero suot natin ang pangmatigasan natin sa lakot. Pwede sa ulan, pwede sa init. Pagkagara naman mga kaisan ay. Hindi ka. Ari po ang uh, Cagbalete Island. Napuntahan na namin ito, pero hindi namin na-explore lahat po ba? Tama naman po. Oh. Sekreto mga kaisan kung bakit ito pinupuntahan ng mga tao. Lalo pag Sabado at Linggo, ang dami po. Cagbalete Island po. Talagang ano, Boracay po ng Quezon. Pag po ano, hanggang Manila to Quezon Province, Mauban. Baka maawa ko magkano pamasahe ngayon mga kaisan. Mura lang. Tapos Mauban hanggang dito, one hundred pesos lang po ang isa. Grabe ano. Oh, pinong-pino po ang buhangin. Pupuntahan ko lang po yung ating uh, kaibigan po narito sa kabila. Ah, mga kaisan, wala po pala si Kuya uh, Arman. Di sa kabila po. Siya po yung tinutuluyan namin pag napunta dito ay. Nasa Palawan po kuya ngayon. Nasa Palawan po. Hmm, nasa Palawan po si kuya. Sige po kuya.
Ayo.
Ito po may pangisda po. Ay, napapatsi pa.
Ah, ah, pala pala.
Pangisda po ito.
Ah, pang tourist side niya eh.
Pang sa tourist, sa, sa mga turista po.
Pang tourist.
Magkano po ang arkila ng isang ganar?
Ay, kuwan po, conforme sa per head, pag yung mga sampung tao ay, ano, dalawang libo.
Ah, sampung tao.
Pag halimbawa po naman ay mga tatlo, apat, one five.
Ah po. Sige po tatay. Yo mga kaisan, hindi natin makakasama si Kuya Arman. Tayo na lang po ang uh, iuuli po namin kayo dito. Kuya, pag-iikutin na rin isla, mga ilang oras?
Ah,
Paglakad kami.
hmm.
Mga ilang oras kaya?
Ay, mga ano, mga dalawang oras.
Dalawang oras. Lakad. Kaya.
Kapag ito po ikutin, ay, hindi tayo ng dalawang oras.
Oo.
Dalian po ito ah.
Hmm.
Pagdating po sa unahan ko na po ay, hindi po ganito katulad na itong ano, ah, may pakatan, pakawan.
Ah, ano na? Bakawan. Hmm. Ay, alin dito yung pinipicture na maraming bakawan, yung sikat na bakawan.
Oo, doon po. May sabi ng ano, oo.
Yung dulo na tanaw doon. Paano pagpunta po doon? Trek.
Sabi ko ano, motor, habal.
Ay. Ah. Yun. Sige po, kuya.
Ano po?
Para hindi daw, kaya daw po ng dalawang oras to tatlo. Baka hindi namin kayanin. Baka makapagmotor po kami mamaya sa kabila. Sige po kuya, salamat po. Mga kaisan, ngayon po ay alas dose na. Siguro po ay alas dos. Tapos na namin uh, ibu- ikutin hanggang doon. Ito po pala yung nakita namin mga kaisan, ginagawa nilang kwintas oh. Ari oh.
Nakikita ko po tinitinda po ng mga lokal, ganito, kwintas. Tapos napanood ko sa YouTube, ito pala yung nagiging white sand. Kaya ang dami pala ito, oh. Mga corals po na nadurog. Kaya ang pagkapino, oh. Para po siyang pulburon. Oh, ito siya, oh. Buhay pala yun, nalakad pala yun, oh. Ito yung mga ginagawang kwintas. Siguro pagpatay na po nila, ayun, oh. Umang. First time ko pong makarating dito. Doon lang po kami sa bungad. Ay, yun. Dito na po kami sa medyo kalahati. Ano kaya to? Hmm, mga shell ata. Ayan. Naanod po siya po, ano, puno. Siguro galing bundok. Wala ka po pati mga kaisa makikitang ano, mga basura. Meron man napakadalang. Ang pinakang basura niya, puno. Ayun, no. Ah. Kaya po pala rin permin dinadayo at lagi ko nakikita sa comment ninyo. Kainsan, i-explore mo nga yung ano, Cagbalete Island. Ay, ang ganda naman po pala ay. Oo. Kalimitan po ay nakikita ko sa mga artista. Kaya kung gusto niyo po nang makapunta ng low budget, i-search niyo po uh, Cagbalete Island ng Mauban, Quezon. Naku, hindi po kayo mapapahiya. Ay, ay paikot naman pala ay anong gara po. Oh, wala akong makikitang ano, plastic. Madalang. Aba. Ay hanggang dulo yan ang gara oh. Ah. Yan ang gara ay. Walang bibini muna rin. Mga kaisan, walang katuod-tuod. <laughs> Walang katuod-tuod. Ay, nako. Bakit list nyo na mga kaisan sa susunod? Bakit sa mga pangbakasyon po? Tanggal ang alikagay mga kainsan sa katawan ng gara. Nako. Kahit ihilod mo ang buhangin ay, hindi ka masusugatan. Oh. Pinong-pino. Ay, tanggal ang ano. Tanggal ang kalimayo. Quality. Ah, ah.
Kalimitan po ang uh, trabaho ng mga lokal dito po, mangingisda po at saka po paarkilahan ng bangka. Sobrang uh, sisipag din po ng mga tao dito. Yan nga pala, yung nakikita niyo mga kaisang bundok na yun. Yung dulong yun. Yan po ang Alabat Quezon, tsaka Perez. Yan kabila. Kinamisis naman po. Aring kabila, Atimonan Quezon. Yan. Yan po ay magkakahangga. Tungko. Ito naman po ang kabila, Infanta Quezon. Yan po, Pacific, Pacific Ocean na po yan. Yan kabilang yan. Ito ay gamot ah. Tutoy. Gamot ito ah, oh.
Ako ya.
Gamot.
Iyo.
Oo. Hindi, hindi niyog. Basta gamot daw ito. Marami itong, basta. Nakikita ko lang eh. Yan po yung pinakandamo nila dyan oh. Na, yan naman po ay nabubulok. Mga kainsan, hindi siya ano, polluted. Tapos ay may mga ano pa rin po oh. Gubatan na hindi pa po siya nade-develop. Wala si Kuya Arman ay mga kainsan. Eh, cha-challenge sana namin na ano po ba? Magsusurvive kami dito. Ay, kaya lang ay wala si ano po, si Kuya Arman.
Yung pong ating kaibigan nasa Palawan daw, doon daw po malalaki ang isda. Sabi ni nung kaibigan ni Kuya. Pag mga low budget naman mga kaisan, kagaya ko, pwede na po sa ganun rin sukalan. Yan. Pero mas maganda, aarkila kayo ng resort doon. Kumbaga, uupa kayo ng ano, mag-i-entrance kayo. Para kumbaga ipapasok ba sa government. Kami naman pwede na po sa ganyan. Yun nga lang mga kaisan, yung aking uh, hammock, yung duya natin, ay naandun. Ay walang Diyo, pwede, pwede na ako din eh. Oh. Tapos po ay nakaharap ka diyan yan. Oh. Ah. Sa susunod. Tara. Nasa halos kalahati na kami mga kaisan. Pag-ikot namin. Sobrang sariwa pa ng Quezon Province, ano mga kaisan. Sariwang sariwa pa siya. Hmm? Sementeryo din po pala yun mga kaisan yung nadaanan namin. May tent pa rin po dun. Oh. Ah, ibig sabihin mga kainsan, may daan din po pala ng motor din eh. Pwede po pala kami din sumurkat na mamaya. Hmm? Daan na siguro to. Pabalik. Itong kabila po. Oh. Tara, dito tayo. May si ito po palang sukalang ito, sementeryo itong kabila. Hmm. Siguro ilibingan po ng mga lokal. Ibig sabihin, pag namatay, dito na lang sa isla. Hindi na nalayo. Siguro. Kuya, may daan po palabas dito. May daan po kuya palabas.
Ah.
Hmm. Customer po ba kayo? Kayo po ang may-ari?
Ako lahat ito.
Ah. Magkano dito kuya pag mag-aarkila ng tent sa ng gantong kubo?
Ah, ito. three hundred lang yung yung kon, yung sa tent, tapos entrance one hundred.
Ah, dito.
Ah, ito, bibigay ko na lang isang libo.
Hmm.
Kasi one five to eh, isang libo.
Ay, baka makatulong kuya. Sa mga, may mga, nag-YouTube ako kuya eh.
Oh.
May mga contact number ka ba kuya pag ano?
Oh, meron ako. Dito ako. Anong bibigay ko sa inyo? Yung contact?
Oo.
Oh, pwede naman.
Ah, mga kaisan, ay medyo napagod na po kami. Hindi na po kami sasakay kay kuya. Pag uh, balik po namin doon sa pinakang uluhanan. Pagkalayo.
Ah.
Ta kuya, parinig muna kami.
Oo, sige.
Babalik kami dyan ha.
Oo, dito lang ako.
Oo. Salamat kuya.
Tubig, oh. Walang, may tubig malamig. Ayun.
Oy, may meron na kuya kami kuya.
Okay, mineral naman yan.
Oo. Salamat kuya.
Sige, tawag lang.
Yan, si Kuya Bernard Lazado po. Pwede po niyong uh, kontakin yan. Eh. Sa mga hindi maselan. May C R naman ano kuya?
Meron, may banlawan, may may lutuan.
Oh, may banlawan. Sa mga hindi maselan po. Yan.
Uy, makatulong po ah. Hmm, bawal ang magkalat yan. Dinedevelop po niya yan, sariling tabas po. Oh. Ay, ang ganda nga naman eh. Ari, gubat pa rin mga kainsan no. Pero ano mga kainsan, pag tayo dadayo sa ganito, dalhin natin yung mga basura kasi meron din po ako nakikitang pailan-ilan na plastic. Ayos din mga kainsan, dagis ay. Malayo din, aba. Isang oras na kalahati kami naglalakad na ay. Uy, dali ka, may nakita akong ano, dali ka. Kinakain ito ah. Wala kayang ahas din. Ay mga kainsan, oh. Ari, kinakain din po. Oh. Nagpaalam naman po tayo kay kuya. Yun, kasamahan pa rin na rin kay kuya ang pinuntahan natin. Kay Kuya Bernard. Hmm, kasamahan pa rin ng kanya. Ang dami oh. Para siyang buli. Ah mga kaisan, ito rin po ang nakita naming resort na maganda. Doña Choleng Island Resort. Ayan po. Tapos ano, kalimitan po ay ano, kano. Ayun oh, klaseng vlogger din. Ayun oh, mga kano. Kami po ano, di kami pagpasok namin, hindi na po kami inalok. Napagkamalan po kami ano, <laughs> magniniyog din niya, walang dyan mga kaisan. Oo. Kung bagay utoy, sasakay ba kayo? Hindi na, dire-diretso na. Oo. Nakikilala na tayo dito, kababalik. Namumukha na, no? Siguro pinamumukha na kami din eh. Utoy, panggata, oh. Walang jubog, no eh. Ano naman ari mga kainsan, ari oh. Puro resort na pala din eh. Piolo. Ah, Rio. Rio del Sol Beach Resort. Maganda rin po. Oh. Ibig sabihin dito utoy, sa dulong ito wala nang resort. Doon po kami galing sa kaduluduluhan. Yun, ah, pagkalayo. Kabila pa po niyan. Dito sa kaduluhan utoy. Tapos ang kalimitan po, yung ganun oh, na ano po, parang naninisid na. Woo! Naninisid utoy. Ang dami pala dito maninisid. Kahit saan lugar naman po. Sa amin yan tayo pong maninisid ay. Yun. Kahit walang dagat, naninisid din oh. Si kuya. Isda ba yung nasa bayawang? Isda, chinilas. Chinilas ano? Nabot na po namin na rin kaduluduluhan. Ay, wala na. Wala nang resort. Ang uh, isa ko pa pong gustong puntahan mga kainsan, ano? Jomalig Quezon at saka po Polillo. Isa rin po yan sa napakagandang mga ano po, Isla. Tsaka po yan. Yun po eh, dati ko pa gustong puntahan din. Alabat Quezon po at saka Perez. Taga Quezon tayo pero hindi pa natin napupuntahan lahat eh, no? Eh eh. Sariling bayan po eh hindi namin ma-explore. Okay, Sam. Dito na po kami sa dulo. Ay kailangan po namin, sabi ni na kuya, kailangan po namin magmotor paparon sa kabila po. Medyo wala na pong daan doon. At ano po, puro bakawan. Ay kaya tinu kinukuha ni kuya dito? Ka crab, crabs. Baka crabs uto eh. Crab siguro ang kinukuha nila. Ha?
Kuya Anthony, tara na.
Namagod ay. Pagkakalayo ng ating nilakad ba? Dalawang oras at kalahati. Hmm. Aba, pagkalayo mga kaisan. Sulit naman, ang ganda po. Napahinga na po din ay. Oh. May aso na po pati sumunod sa atin. Oh. Oh, dali Brownie. Hmm. Ano po? Oh. Si Brownie. Uy, sasama ka ba sa akin pa Tayabas? Ha? Hmm. Hmm. Tara. Tara. Nanginginampun po. Gustong sumama po pa Tayabas. Ayun. Tara. Tara. Hmm. Otoy, ikaw muna sasakay.
Oo, kuya.
Oh, hindi to kayang dalawa.
Eh, tandaan din, hirap ron tayo.
Ah, may rough road po ba?
Bato-bato.
Ah, isa nga. Ah, isa lang muna.
Hmm.
Yan, isa-isa lang mga kainsan. Puro batuhan po yan, di yan.
Diyan lang nga doon, sa gitna. Nandiyan yung dalawa.
Ah. Ito pala yung lawak din ano.
Ah, lako yan. Kaya akin sir, nandun, mabot. Nandun pa.
Ah, hanggang doon.
Nandun yung muhon ko eh, sa may niyog, tsaka yung sa may puhon.
Ah.
Pag ito,
Oo. Malawak din pala no.
lawak ko. Kaya ako dyan, sir.
Sige, sige po.
Pakay muna kayo doon.
Oo. Ah, mga kaisan, pinauna ko na po si Yuan. Bale ano mga kaisan, nagpunta rin tayo din eh, dahil may pinuntahan po tayong lupa po na ibinibenta din po ba dito. Nasa one thousand square meter po. Dalawang five hundred. Maliit naman po doon sa dulo. Eh, awan ko po kung magkakasundo sa presyo yung followers din po natin mga kainsan. Naghahanap po ng ano, unahan ng resort. Hmm. Bale, ganda rin din po ang unahan doon sa kabila. Dulo-dulo lang po na rin. Kaya lang po ay lilinisin. Ewan ko, eh sila na po ang mag-uusap sa presyo.
Akin ay tinignan ko lang po kung maganda ang titulo po ba. Sila na po ang mag-usap. Ang ganda. Kulang lang po sa linis. Habang nag-aantay po ng motor, naantay ko lang po si kuya. Iidlip po muna tayo. Tutulog ng kaunti. Mabilis din pala kuya. Ay. Mabilis din pala ano po.
Sa Coron. Oo.
Ibig sabihin malapit lang.
Sa dulo.
Ah, parang uulan na kuya. Hinahayaan mo walang tao diyan.
Hindi, lagi ako dito.
Ah, pabalik.
Oo, balik ako.
Ah, sige.
Ay, akin ako dahil.
Namagod na eh.
Hindi na
Layo. Bali dalawang oras kalahati eh.
Oo ba?
Sabi ko kuya, kala, kala kuya, kala. Up.
Tama ka lang sa dulo.
Sabi, yung may walang apakan din eh.
Ayun. Yan.
Sige kuya.
Tama ka lang.
Okay. Hanggang saan na kuya dito, iyo?
Lampas pa, pa.
Malawak pala.
Yung niyog na yun.
Oh. Are ba, daan din papuntang resort, are mga are.
Oo, oh, yan.
Oh.
Yan, dito. Oo, yan, mohon to.
Are ang iyo, are.
Yan, pag ano.
Maganda ang pwesto mo.
Oo. Meron pa kami dito sa, dito sa kabila, meron pa ako.
Ah.
Inaala sa magulang ko yun eh.
Sa magulang mo.
Oo.
Ay, ang ganda eh. Ah, kuya, inabot na tayo ng ulan, no yan. Ay, wari ko kuya, ulan yun.
Oo, wala.
Kasalubong natin, no yan.
Amihanin.
May silungan ba diyan?
Meron doon.
Ah, naay na nga, oh.
Kasi ina.
Galing Infanta.
Oo.
Ay, walang Diyo. Ah, mga kaisan, inulan na kami ni kuya.
Ah,
Oh, sama sa laban na na kuya. Popuyugin. Utoy, dito na.
ah.
Hop. <laughs> Ikaw lang kuya, yung bayad mo. Sisilong lang ako.
Tat tatabi lang ako din.
Oo, sige, sige. Antay kita din eh. Toy, <laughs> inabot ay.
Oh, yeah.
Woo! Ay, saan umalis na po si kuya? Ay, dini po kami sa kabila. Ay, kakain po muna kami ni Utoy. Yan. Ano pangalan tindahan ni ate? <laughs> Walang pangalan. Ate, ano pangalan tita? Ano pangalan po tindahan mo, nanay?
Kainan sa Baywalk.
Kain na sa Baywalk. Ayan. Nanay, kami po itigisang kanin. Utoy, anong gusto mong ulam? Tutoy.
Pili ito eh.
Pero ito.
Nanay, ano po ito?
Ay, pagi.
Ay, akin nga po ito.
Sige, bye.
So, susubukan ko po. Parang ang sarap nito po. Katapo pagi. Yan, nanay, ang akin. Titisin mo, titisin mo. Ayun. Tsaka po nanay, isang kanin. Yan, si nanay po. Ay, nagbablog din si Utoy.
Oo.
<laughs> Nagbibideo din po pala si Tutoy ay. Ate pong uh, titimusan na rin. O, titikman mo rin. Hmm. Masarap itong paging ito. Ay, parang kinunot ay hindi ano. Ah, pulang-pula. Tutoy oh, tikman rin. Mhm.
Gusto mo sabaw? Gusto mo sabaw?
Sige po nanay, pag meron po.
Totoy.
Opo. Um. Panalo yung pagi mga kainsan.
May sabaw ng bangus.
Apo. Marami na ni customer dito ay pag Sabado, Linggo. Maraming bisita na po. Dinadagsa po ng tao pag Sabado at Linggo. Salamat ito eh. Mga kainsan, ito po pala ang mapa. Ari po ang napuntahan namin. Lumingoy, Pait, ah, mataas na daungan, tsaka po aring nilandingan, Bina, Bitaog, Lieg. Hanggang Lieg po kami. Gawa lang dyan po, mahirap na pong dumaan dito sa Buntis. Kagtalisoy. Tsaka ito, hanggang dito po kami dito. Oh. Pinangalo. Tsaka Pulo, Dai. Ito, mahirap na po ito. Babangkain daw po yun eh. Dalugo at tsaka pangwagas. Mga kaisan, pauwi na po kami.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, steady, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low.
Wanna get low. I wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy.
Ay, kuya. Ah, mga kaisan, pinapunta po kami din ni Kapitan. Ayun, sina kuya. Ay, akit uti, akit. Yan, mga kaisan, doon kami po galing sa kabila. Yan, planta. Ay, sina kuya, oh.
I wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy. Hey, right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh. I want you to make me uncomfortable. Wow.
Ah, mga kaisan, nakauwi na po. Bibili naman po kami ng isda. Abot pa. Tama-tama mga kaisan, alas singko. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.